Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. At ngayong araw na to ay nandito tayo sa plaza ng simbahan dahil mamimigay kami ng arroz caldo ngayon sa mga tao. Yung sumama ng prosesyon. At ito naman ang niluluto namin, no. Oh, may bilo-bilo pa kami. May ginataang bilo-bilo. Ayan po. Ayan, oh. Wow, sarap naman. Ating mga idol, pugi-pugi, siyempre. At ito naman yung arroz caldo po. Ito yung mga lamas. Ayan, oh. Oh. Yan ang ating idol, Omar Wayana. Please like and subscribe po to my YouTube channel. Ito naman yung mga kasama namin, no, naghahanda na. Puntahan naman natin ang anong hinahanda nila. Grabe, oh, ang linis naman, oh. Ayan po. Yan ang mga rekados namin. Yan sa pangalawang salang yan. Ayan, oh. Kompleto, kompleto. Oh, enjoy na enjoy kami dito, mga idol.
Enjoy guys, enjoy guys.
Oh, di ba? Please subscribe po. Mayroon na kaming mga ano. Mayroon na ng merienda, oh.
Bugho! Bugho!
Oh, umpisa na yung mga tao kumain dahil mga alas 3 na. Mga alas 3 na. Diba? Arroz caldo at saka bilo-bilo, ginataang bilo-bilo. Bilo-bilo doon. Sa Tagalog nga, bilo-bilo.
Bilo-bilo, ubos-ubos ang bilo-bilo. Pasay, pasay. Bago kay padula ta diri sa una gutom ka.
Okay.
Gani, way may snack. Bisan tubig.
May misa pa kasi, hindi pa natapos yung misa. Maya-maya konti pa. Kunti pa lang yung mga bata nagpunta rito.
Tatay, may mga
Ayan oh, kasama yan. Ganda no?
Oh, mayroon na naman tayo mga batang kumakain ng aming arroz caldo. Parang patapos na yata yung isa. Mayroon na, ang dami na nilang nagano doon, no? At saka marami pa kaming arroz caldo, ayan, oh. Saka bilo-bilo. Tatlong ano yan. Tatlong ano yan, mayroon pa dalawang malaking ano doon, no? Mayroon pa kaming dalawang kaldero doon, oh, yun, oh. Ayun, oh. Arroz caldo yan at saka bilo-bilo. Ganito po kami pag Biyernes Santo, ang daming tao sa ano, sa park at saka sa simbahan dahil may misa at saka prosesyon. Ayan po. Ito po yung park ng ano, Hindang Parish Church. Ayan po. Hindi pa gaano karami ang tao ngayon.
Yo, yo, yo.
Ayan oh, parami ng parami na, dami nang pumapasok na magsisimba, ayan oh. Parami nang pumapasok. Lami dong, lami.
Kayo.
Ha?
Lami.
Okay kayo. Sarap daw, sarap. Ayun. Ito pala yung tarpaulin namin, oh. Ayan, oh. Yung lahat ng nakapick dyan, lahat ng ano, sa mga school po yan. Ayan, oh. Yang! Oh. Yan si Yang Yang. Ayun pa, oh. Sid, hi. Hanggang dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po. Please subscribe.